Kahit paulit-ulit na iginigiit na hindi kailangan ng loyalty check sa militar, muling ipinaalala ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang pagiging tapat sa saligang batas. Ito ang pangunahing mensahe ng general sa kanyang pagdalo sa Alumni Homecoming ng Philippine Military Academy sa Fort Del Pilar sa Baguio City. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, partikular na pahayag ito ni Brawner sa mga mas batang nagtapos o produkto ng PMA na nasa iba't ibang serbisyo na sa ngayon. Idiniin umano ng AFP Chief na graduate ng PMA Makatao Class of 1989 ang pagpapanatili ng pinakamataas na standard ng professionalism kasabay ng paalalang maging loyal ang mga batang PMA alumni sa konstitusyon ng bansa. Ginawa ni Brawner ang paalala sa parehong event na pinangunahan ng panauhing pangdangal na si Senate President Juan Miguel Zubiri na ipinanawagan naman ang pagprotekta sa saligang batas at soberenya ng bansa. Mensahe ito ni Zubiri sa PMA Alumni Homecoming sa gitna ng palitan ng mga tirada ng mga miyembro ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso hinggil sa usapin ng charter change. Sa bahagi naman ng AFP, nananatili ang paalala ni Brawner sa kasundaluhang manatiling non-partisan o lumayo sa mga politikal na aktibidad. Mayroong 22 awardees ang PMA Alumni Homecoming ngayong taon, 15 Cavalier Awardee, 5 Lifetime Achievement Awardee at 2 Pandemic Heroes Awardee. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.